So, yan. Okay mga busing, for today's video ay ang content natin ay mag-prepare tayo ng inihaw na yellowfin. Bali, itong yellowfin na ito ay ipapadala natin sa Maynila. Ipapa-tracking natin sa Rose Petal mga busing, mga idol.
Sana all.
So yan, pagsimula pa lang natin, inihaw natin siya mga busing. Ibabalot natin siya. Pag naluto siya, ibabalot natin siya sa foil. Oh, baka naman bago ka sa channel na ito, don't forget to subscribe. Then hit the notification bell. Pakipili ang all mga busing para updated ka sa mga bagong ina-upload natin ng mga video. So yan mga busing, yung inihaw natin na yan ay huli talaga natin yan. Bali 1.5 kilograms yellowfin tuna. Yan yung ating iniihaw. Yan, so yan, kita naman natin mga busing, hindi na natin napakita ng pagbaligtad at nalimutan na rin natin. Ay ano na nga ni, at nagaintindi pa man din tayo nung gawing relleno. Yung lutuing relleno doon, magapirito ay so mga busing ay hindi man din ay pakita na yung pagtanggal ng buto nun sa tulingang relleno. So, yan ay yan naman din yung ating inihaw ay anong ganda man din oh. So ay parang hindi magsira kinang pagkaaga ay hagtoy ra kina. So yan. Kita naman natin talagang tayangtang o mahina lang ang apoy, dahan-dahan ang pagkaluto para lutong-luto. So yan, binaligtad na natin yung kabila. Medyo nasugatan pa siya ng kaunti. So yan.
Paano masabi?
Yan. Binaligtad na ulit natin at maya-maya yan mga busi mga idol ay abalutin na natin yan. Medyo hilaw pa ng konti. Ipabaligtarin pa natin yan. O yung mga maraming mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. At saka yung mga silent viewers natin dyan, mga viewers. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking munting YouTube channel. So yan, kita naman natin, napakaganda ng pagkakaihaw niyan.
Wow naman! Wow!
Yung mga viewers natin na hindi nag-skip ng ads, maraming salamat sa hindi pag-skip ng ads. Gayon din sa ating mga viewers, mga silent viewers, sa mga bayani nating OFW dyan. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking munting YouTube channel, sa mga kapwa ko small vlogger na walang sawang nasuporta sa aking mga video, mga nanonood ng aking mga video. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. So yan mga busing, dito na ito na yung irerelleno natin. So yan mga busing, hindi ko na naipakita sa inyo ng pagtanggal ng tinik niya at ng laman niya. So siguro next video mga busing, i-content natin yan. Pakiantabay-antabay lang ang pag-content natin yan. Ilagay na natin siya sa mantika, prituin na natin siya. Antabayanan nyo mga busing yung pag-content ko ng relleno na ito. Ipapakita ko sa inyo step by step paano tanggalin, paano ibalik ang laman niya. So yan. Sa mga gusto makakita ng pagrelleno, comment lang kayo sa comment section para tuturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng tinik ng tulingan at saka kung ano ang ginamit nating ingredients dyan sa pagrelleno. So yan, baligtarin na natin yung ating relleno. Wow, napakaganda na. Hintayin natin siya mag-brown mga busing, mag-golden brown para ahunin natin. Napakaganda mga busing ng aming lutuan, ang gasol namin, no? Ayan. So yan mga busing, oh, talaga naman. Pagkasarap niyan mga busing. Pag nagawa niyo yan, talaga kayo makakapagsabi kung anong lasa nitong relleno na ito. Bali, papadala din natin siya sa Maynila mga busing.
Sana all.
Bali, hindi naman siya masisira. Gawa na bukas ng umaga, mga 9:30, andun na rin ito sa padala natin. So, yan mga busing, huli ko talaga yan mga busing, yung ginawa na yan. Huli ko yan kahapon. Kaya, ito na natin, nirelleno natin. Talagang sariwang-sariwa yung relleno na yan. So yan, likuin na natin yung isa.
Paano masabi?
Talagang, pag natikman nyo itong mga busing relleno na to, talagang pag tiningnan nyo siya, akala nyo talagang ordinaryong tulingan. Pag ipipresent na natin siya parang ordinary, piritong ordinaryong tulingan lang, hindi nila akalain na yung laman pala niya ay wala na siyang tinik na isda. Yan na siya mga busing, oh. O yan, para pagdating sa Maynila, pwede nila initin na lang ulit.
Yan. Okay, yan ang mga busing, oh, talaga naman. So yan, ahunin na rin natin to, malapit na matapos. Yan, talagang special na special ng Mindoro, rellenong tulingan. Sa Mindoro lang yan, mga taga Mindoro lang nakakagawa niyan, rellenong tulingan na yan. Shout out sa mga taga Pinamalayan, kay Myla, nagagawa ng relleno. Shout out, mega love shout out sa iyo, Myla. Kay Carlito. Manong Carlito, may yan. Oh. Okay, tapos na tayo mga busing.
Sapatos sa Torinera ka to.
Oh. So hanggang dito na lang muna ang ating video mga busing. See you next video mga busing. Comment lang kayo sa comment section kung gusto nyong matuto magawa nito mga busing.